For today's ganap nga ay dumalaw nga kami sa sementeryo. Inuna na nga naming dalawin si Papa Ben dito sa private cemetery. Nagulod nga lang din yan mga mare. Kalilipat lang din kasi ni Papa Ben dito sa Rizal. Dati kasi sa Cambitala siya. Kaya nga hindi pa nabubungan yung bahay niya at napinturahan. Ipapamarmol nga daw ni nanay kaya hindi niya na pinapinturahan, shoot. Palalagyan nga din daw niya ng second floor at ng elevator. Charis! four thirty p m na nga kami nagpunta at bigla ngang umambon. Nagpahapon talaga kami para wala nang masyadong tao. Pero hindi pala, marami pa ring show at napaka-traffic. Last year nga, hindi ko siya nadalaw. Hindi ko ba alam kung asan ako noon. Kaya ngayon, dinalaw ko na siya. Mahirap naman kapag ako'y dinalaw niya, shoot. Shout out sa mga kapatid ko. Binulong sa akin ni Papa Ben na dadalawin daw niya kayo dyan sa U K. After nga namin kay Papa Ben, ay dumiretso naman kami dito kay Tata. Ito naman yan sa public cemetery. Kalapit nga lang din sila mga mare. Kasama nga ng lolo ko yung dalawang anak niya dito. Hirap pa nga akong sindihan yung kandila dahil ayaw magpagamit ng lighter, shoot. O talagang syunga-syunga lang akit. Kaya si Mudra na nga yung nagsindi. Makapal pa nga rin yung tao ng mga oras na to. Yung iba nag-uuwian na pero yung iba naman nagsisidatingan pa lang. Wala naman kasi kaming mga baong pagkain kaya hindi kami tatambay ng matagal dito. Tsaka umaambon na din yan, wala naman din kaming sisilungan. ten minutes nga lang ata kami dito dahil nakadalawang ikot na nga si Kamote para sunduin kami. Ang hirap din kasi ng parking. After nga yan ay dumiretso naman kami dito sa Gracias Barrio Fiesta. Dahil naglambing ako sa kapatid kong si Ailenn. Masaya ang buhay mga mare kapag may mga sponsors. Charis! Para matry nga din nila nanay. Laing. Tahong. Ano to ate?
Kilawing Tagalog po.
Dinuguan. Bopis.
Adobo.
Adobo.
Shanghai.
Shanghai. Ano yung ano nyo?
Isda po ah.
Hindi, itong dessert?
Banana con yelo.
Banana con yelo. Ayan nga ang mga menu nila ngayon mga mare. Malungkot nga si Leaf dahil walang chicken. Kahapon daw nila menu yung fried chicken. Iba-iba kasi ang menu nila everyday kaya nataon naman na walang fried chicken nung kumain kami. Pero kahit papano ay na-enjoy rin naman niya yung pagkain. At banana con yelo for the dessert. More sugar, more milk para sa diabetic person. Charis. Sulit na sulit talaga si Leo pag sa mga ganitong kainan. Nakalimang balik na nga ata siya dahil masyadong masarap nga yung pagkakaluto nila sa taho. Kinuha ko na nga yung mismong lalagyan. Gusto ko na nga pumasok sa kitchen nila para kuhanin yung kasirola pero nakakahiya na masyado. Kaya eto na lang ang kukuhanin ko. Naubos ata namin yung dalawang kilo nito mga mare. Ang sarap ng pagkakaluto niya, kumakagat yung anghang. Sulit na sulit talaga yung one hundred ninety-nine pesos namin dito. Sa mga hindi pa nakakatry dyan, visit nyo na ang Gracias Barrio Fiesta dahil sulit na sulit at napakasarap naman talaga. Maraming salamat Tita Ailenn sa pag-treat sa amin. Next time ulit, are. Tapos na nga kaming kumain, eh may nagsidating ang mga customer. Mga kumare ko palang magaganda, galing Agbanawag, San Felipe at may galing pa nga daw ng Baguio. Shout out sa inyo mga kumare kong kasing pretty ko. Tuwang-tuwa nga ako dahil sinabi nila na nakasubaybay lagi sila sa mga vlogs ko. Salamat po sa inyo mga kumare. After nga yan ay nagpaalam na ako sa kanila.
Bye-bye! Sunod nila. Thank you po.